So, magandang hapon sa inyong lahat mga katropa.
Music volume muted.
So, ang topic natin ngayon ay about kanta.
Double tap to activate.
So, bago tayo pumasok dyan, i-update ko lang kayo sa aking kanta na ginagawa. Meron na akong ginagawang kanta. So, isa pa lang yan. Isang kanta pa lang yung ginagawa ko. So, gagawin ko na siya mamayang gabi pag uwi ko ng bahay, no? So, update ko kayo doon. So, ito na. Ang topic natin ngayon is pakikipagkaibigan. So, shout out kay Gio. Gio Barongan, shout out.
Gio?
So, shout out din kay Krisha Kasikas. Shout out din kay Aaron Milan, no? So, shout out din kay Aldrich Morgado. Shout out din kay Anzo, shout out kay Ching Ching.
Sino yun?
So,
Ching Ching? Sino yun, Kuya Gab?
tapos ka, <laughs> shout out din kay Abril Angeles.
Ano yan? <laughs> Ayusin mo nga, Kuya Gab. Ayusin mo nga, Kuya Gab.
So,
Ching Ching.
shout out din kay Yani De Leon, no?
Yun, no? Wag, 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 wag. Wag, Kuya Gab, wag.
Shout out din kay Eileen.
Ching Ching, bakit dalawang Ching Ching?
Tapos, ikaw.
Bakit Ching Ching?
Tapos, syempre, shout out din kay Marianel, no? So, ito na. Ito ang topic natin tungkol ito sa pakikipagkaibigan, no? Alam nyo, mga katropa, kung makikipagkaibigan kayo sa isang tao, dapat, <laughs> syempre, iwasan nyo makipag-away, yan ang iiwasan nyo.
Stay positive.
Syempre, makipagkilala muna kayo kung sino kayo. Kasi nangyari na rin sa akin yan. Abao!
Baka ihi.
So,
<laughs> Baka yun.
pangi, pasensya na mga katropa, pangi sa CR namin. Ang baho, abot dito.
<laughs>
So, ang pakikipagkaibigan sa tao is bigyan nyo ng biskwit, bigyan nyo ng burger, ganyan. Libre nyo. Mga ganyan. So, yan ang tip na ibibigay ko sa inyo. Una, bilhan nyo ng tubig. Pangalawa, tanungin nyo kung nagugutom o hindi. Pangatlo, bigyan nyo ng gusto niya.
So, yun lang. So, again, sa lahat ng mga updated ngayong araw, meron akong ano, mga katropa, meron akong ginawang kanta para sa inyo. Sana mapakinggan nyo. Siyempre,
Sumbong mo kanina.
hanggang dito na lang. So, shout out ulit. Shout out kay Limuel Quintana. Shout out kay Nico. Shout out kay Yani.
Kuya Gab, shoutout mo ako, Kuya Gab.
Shout out din kay Jared Roque. Shout out kay Mark Ronel Rueres.
Yun!
So, shout out kay Steve Zaqueo.
Yun!
Shout out kay Cristel Barnuevo. Ha? So, hanggang dito na lang mga katropa. Sana comment down below kung anong gusto niyo pang i-upload ko. So, maraming salamat. Bye-bye. God bless.